Yung pinaka, yung gasoline sa gasolinahan. Yan, may may contents na benzene.
Hmm?
So, ayaw mo yun langhapin. Tapos yung, yung, yung nag, dati kasi nagpa-practice pa ako ng hematology. Di ba, aplastic anemia, yung bone marrow mo, yung pabrika mo ng dugo, um, parang nagbigla na lang ayaw na niya, nag, nag, ano, nag-shutdown yung pabrika mo ng dugo.
Yes.
Kasi, yung iba naming pasyente, mga farmers, nung nasa P G H pa ako, sila yung may hawak na insecticide. So, yung mga insecticide, iwasan na siguro or else dapat siguro sumuot sila ng mga mask, ano, pagka na, nag, nag, uh, nandun sila sa bukid at nagsispray ng insecticide.
Mm.
Yung iba pang cancer-causing na lifestyle baga, so, kunyari, smoking.
Oo. Pagdating naman doon sa benzene, ito yung gasoline mismo?
Kunyari, oo. Oo. Yes, or um, petroleum products.
Palagay natin yung mga nasa gas station, yung naglalagay ng gas, o minsan nasa kotse, nalalanghap natin yung ah, amoy ng gas, lalo na kung luma ang kotse.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Delikado ba ito sa kalusugan natin?
Mm-mm. Yes, delikado. As is yung mga exhaust ng kotse, yung mga pollution, mga environmental um, dirt, <laughs> dumi.
Anong mga cancer ang pwedeng makuha natin sa ganitong paglanghap nitong mga sa gasoline products or petroleum product?
Mm-mm. Oo. Oo. Liban sa aplastic anemia na nabanggit ko na, although strictly speaking, hindi cancer yon, pero malubhang sakit pa rin yon. Um, ang mga sa benzene, mga urinary bladder, sa pantog.
Cancer.
Oo. Ah, tapos yung mga nalalanghap mo na air pollutants sa lungs, kaya it's the most common cancer eh, ang lung cancer all over the world, no? Yun ang most common cancer. Um, ano pa ba? Practically, yung mga gastric esophageal, yun ay mga cancers na pwedeng makuha sa mga chemicals, na especially smoking.